Hi guys! Welcome back to my channel! So, in today's video guys, is all about yung sahod ko sa YouTube. Kung mag, magkano inabot, magkano lahat ang naipon kong sahod sa YouTube. At saka, saan ito napunta? At anong ginawa ko rito? Share ko lang sa inyo guys. And first time ko lang mag-share ng sahod ko sa YouTube. Dalawang taon. <laughs> Nag-ipon ako ng dalawang taon. Maliit lang siya, pero okay lang. Worth it. So, at saka magbibigay ako ng konting tips lang din sa mga katulad kong small YouTuber. So, stay tuned guys, don't go. So, ayun na nga. <laughs> So, nung nag-start ako ng uh, mag-YouTube, grabe ang hirap talaga. Uh, i-share ko sa inyo yung kay Madam Kilay, no? Nung ano, nung nawala yung ano niya, yung channel niya. Ayan.
Kahit kayo nga eh, gusto nyo mag-YouTube, di ba? Yung iba dyan gusto maging content creator, ang hirap sa umpisa maghanap ng subscribers, ang hirap sa umpisa na kahit ten, twenty subscribers mo, ang hirap palaguin yung YouTube channel.
O, di ba? Ang hirap talaga makakuha ng ano, makakuha ng subscribers. Kaya, ang ano lang, wala, anong, nag, ano lang ako, yung sub to sub, <laughs> ganyan. Pupunta lang, hindi ako, hindi ako nag, ano, hindi ako nag, namigay, hindi ako nagpa-game, uh, hindi ako nagpalipad, kasi yung, yung card ko <laughs> hindi pwede eh. Pag ano, hindi siya pwede sa credit. Ewan ko, hindi ko alam, kaya hindi ako napagpalipad, hindi ako nagpa-game, wala, wala akong nilabas na pera, kahit singkong tuling. <laughs> Kaya hindi rin ako makapag-join. Ayan, pero, ewan ko, nakaipon din. Salamat. Gusto ko lang magpasalamat sa mga, uh, sa mga subscribers, mga nag-subscribe sa akin, tsaka sa mga, mga members ko, shout out sa inyo, salamat sa inyo. Uh, sa mga pamilya ko, kamag-anak ko, mga kaibigan ko, silent viewers, thank you so much sa mga hindi nag-skip ng ads. Eh, minsan nga, ano eh, minsan, minsan nga nagre-request pa ako kahit hindi nyo natapusin yung video ko, basta, huwag nyo lang skip yung ads ko, okay na yun. Kasi, di ba doon tayo kumikita sa ads? Kahit naman manood ka ng buong video, kung hindi mo na ini-skip mo naman yung ads, hindi ka rin kikita doon. O, di ba? Sa totoo lang. Tapos, sa mga likes naman, hindi naman tayo kikita dyan sa likes, pero, uh, salamat. Marami na rin salamat sa mga nag, nag, uh, click ng like din. Tsaka, uh, ano pa ba? Kahit hindi, uh, kahit nag-skip ng ads, at least, dinalaw nyo pa rin ang aking channel, nanood pa rin kayo at nag-comment. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Eto tip ko, tip.
Huwag kayong mag-unsubscribe, guys. Kasi nangyari sa akin yan eh. Nag-unsubscribe ako ng tatlumpu. Tatlumpu ang in-unsubscribe ko. Kasi pinili ko yung mga hindi na siguro sila active, ganyan. Yeah. Tapos yung hindi na, yung parang, ah, basta namili ako talaga ng tatlumpu. Alam niyo nangyari? Nabawasan din ako ng tatlumpu. Ayan. Kaya huwag kayong mag-unsubscribe, guys. Kapag nag-subscribe na kayo, huwag kayong mag- eh, la, eh, paano pa yan? Pag yung taong in-unsubscribe nyo, hindi naman nag-subscribe sa inyo, eh di lugi pa kayo. O, di ba? Hindi na nga nag-unsubscribe sa'yo, tapos in-unsubscribe mo, ikaw pa nabawasan. Sa halip na ikaw magbabawas, ganun. Kaya huwag kayong mag-unsubscribe. Ayan, isang dahilan yan kung bakit kayo nababawasan ng subscribers. Ayan. So, nung ano, nung unang sahod ko, ayan, papakita ko sa inyo, sahod ko. Teka muna, bago ko ipakita yung sahod ko, yung unang sahod ko, nag-ano muna ako, nag, uh, nag-open account ako ng bangko para lang sa sahod ko sa YouTube. Exclusive lang yan.
Kaya ngayon, ang ginawa ko na lang, meron kaming joint account ng husband ko, meron yung sariling bangko namin, pero ang ginawa ko, mag- nag-open account ako para sa YouTube lang. Yung kikitain ko sa YouTube, yun, yun, yun ang doon ko ipapasok yun sa bago kong account.
Yeah. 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 So, eto naman ang sahod ko, yung unang sahod ko. Ayan.
So, ayan, bali ang kinita ko sa ano, lahat-lahat. Ang liit-liit lang niya. Ayan. So guys, ayan yung kinita ko. Ah, maliit lang. <laughs> Pero okay lang, masaya na ako doon. Kasi masaya na ako kasi biro mo, nag-upload lang naman ako, nag-vlog lang naman ako, tapos meron kinitang ano, di ba, dollars. Tapos ano, ano ko siya, hindi ko siya i-withdraw. Iniipon ko siya, iniipon ko siya. Kasi nangako ako sa pamangkin ko na, na ano, pet, na, ano mag, uh, pag okay na, wala ng COVID, uwi ako ng Pilipinas. Gusto ko mag-travel either, either sa, sa Hong Kong or Thailand or in, or saan pa ba? Singapore. Kaya kaway-kaway sa mga taga Singapore, taga Hong Kong at saka taga Thailand. Collab tayo, magkita-kita tayo. Ano, pag namasyal ako dyan.
Ayan, gusto ko talagang mag-ipon sa mga sahod ko para gusto ko mag-travel. Gusto kong yung mga malalapit lang, mga banda Asia lang, ganyan, kahit sa Pilipinas, yung mga gusto kong makolab ba yung mga ano, subscribers, mga YouTuber din. Yan, sa mga bansang yan, sa Asia. Ayan, kaya iniipon ko yung sahod ko sa YouTube.
Na-i-vlog ko na yan, lalo na yung, ito pangalawang sahod ko, vinlog ko din siya. Watch.
Ang babait niyo talaga lahat. Ano, ano babait niyo? I love you all. Tsaka si ano, etong kinita kong to, ano yan, uh, ipunin ko yan, kagaya ng sinabi ko noon, yung kinita ko noon, yung kinita ko ngayon, at yung kikitain ko pa, ipunin ko yan. Pupuntahan ko yung mga, mga shout out sa inyo, mga taga Hong Kong, pupuntahan ko <laughs> kayo. At saka sa Singapore, pupuntahan ko kayo.
So, eh kaso, yun nga, ang nangyari, hindi ako natuloy, nag-COVID. Bawal ano, bawal, yun, bawal mag-travel. Ang tagal, di ba? Dalawang taon ng COVID, di ba? Dalawang taon ang, ang sarado lahat, hindi ka makapag-travel. Ngayon, naipon, naipon, naipon yung sahod ko. Tapos, at the same time, nagtitinda ako ng tinapay. Ayan, nakapag-vlog na ako yan. Ayan, yung vlog ko niya. Yung vinlog ko na kumikitang pangkabuhayan dito sa New Zealand. Nagtitinda ako ng mga cakes. Nagtitinda ako ng mga tinapay. Ayan. Tapos ngayon, yung kinita ko sa, sa pagtitinda ko, nilalagay ko rin doon sa bangko ko sa, para sa YouTube. Magkasama sila. Yung iba kasi nagbabayad sa akin sa bangko, yung iba naman nagbabayad ng cash. Yung binabayad nilang cash sa akin, yun ang ibinibili ko ng pang-ingredients. Ayan, kumbaga, kaya naip, na, nakakaipon ako, nakakaipon. Eh, ang lakas ko kumita sa ano, sa, sa, minsan nga mas malakas pa nga kinikita ko sa ano eh, sa pagtitinda ng tinapay eh. Kesa sa, <laughs> kesa dito sa YouTube. Ngayon, edi syempre naipon siya, magkasama siya yung tinitinda ko sa YouTube, ay, eh, tinitinda ko sa tinapay, cakes, at saka yung sahod ko sa YouTube. Combine siya, nakaipon ako, guys. Thank you, Lord. Hindi, tsaka ngayon, naisip ko naman, eh, hindi naman ako makakapag-travel, kaya naisip ko na lang, syempre, may pamilya tayo sa Pilipinas, tinutulungan natin sila. Meron akong sister, nag-aano siya, nag, um, nagsisell online siya. Ayan ang, ano niya, ang page niya, uh, bak- Beke naman, Beke naman, Peke fellow. Ngayon, paki-follow naman yung ano, yung page niya. Mura lang ang mga ano niyan, mga tinda-tinda niya, mga pasabay din niya, yung mga ganyan. Tsaka legit, legit siya. Ngayon, eh, naisip ko tulungan siya. Yung ano niya, yung siyempre, minsan kailangan din niya ng puhunan, lalo na pag nagsisale sa mga Havaianas, yung mga tsinelas na Havaianas, minsan nagsisale siya, ang mura-mura, siyempre kailangan bibili din siya ng maramihan para, ano, kailangan niya ng puhunan. Kaya naisip ko, tulungan siya. Eh, kaya naisip kong ibigay yung, uh, yung kinita ko sa YouTube, ibigay ko sa kanya. Ayun, kasi makakaipon naman ulit ako eh. Kaya share ko na lang sa kanya, at least nakatulong pa ako. Ayan ang, ngayon, pinadala ko siya ngayon ng pera. Ayan ang pinadala ko. Ayan. Ah, sabi ko sa kanya, pinaghirapan ko yan. <laughs> Pinaghirapan ko yan. Sana lumago yung business niya.
Ngayon, nung napadala ko na yung pera, eh, na, eh, na, napag-usapan namin yung sa bahay niya. Eh, anong, anong bubong daw niya, eh, medyo may mga, nag, may butas ata or whatever. Ngayon, ang kisame niya, ang kisame ng toilet niya ay sira na. Ah, mamaya papakita ko ang video. Tapos, ah, tas may, may mga kailangan ayusin sa bahay niya. Ngayon, sabi ko, sabi ko, ah, total, malaki naman yung pinadala ko. Bakit hindi na muna niya, hindi niya paayos yung ano, yung pina-quote ko kung magkano yung magagastos. Tapos, ayan nga, binigay nga niya yung quote. Tapos, ah, sabi ko, bakit hindi niya ayusin muna yung, ano, yung, yung bubungan niya ng bahay niya hanggat may pera. Tapos, yung kalahati, eh di yan ang ipang ano niya, ipang puhunan niya sa business niya. So, ayan na nga. So, dyan napunta ang kinita ko sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Lahat-lahat na kayo. Dahil sa inyo, nakapag-provide ako ng pera para sa pampaayos ng, ng bubungan ng sister ko. Ayan. Tsaka sa ano niya, sa online business niya. So, ayan ang video. Papakita ko sa inyo. So, ayan. Nakikita nyo. Ah, sa ano ata niya yan eh. Dirty kitchen. Gulo. Gulo. Dati wala yan eh. Pinaayos din namin yan. Ayan ata yung sa bedroom ng ano, bedroom ng, ay, hindi, sa ano, sa banyo. Ayan, kita mo yung ano, yung kisame. Ayan. Tapos ayun sa sink niya. Ayan. Warak-warak na rin. <laughs> Warak na yung ano, yung wood. Kaya, pinaayos niya rin niya yan. Ah, package na yan. Ayan, sa may... Ayan na, nag-start na. Ay, ito na, mag-start nang gawin yung ano niya. Ay, sabi ko i-film para may pang, pang-content ako. Ayan na, inumpisahan na yung bubungan.
Ayan yung plywood. Ay, ply, ewan ko ano ba tawag dyan, di ko alam. <laughs> Di ko alam kung ano tawag dyan. Ayan na yung ano sa taas, sa may bubong niya. Ayan, taray. Thank you daw, ate. <laughs> Ayan. Ayan, ayos na. Sabi ko sa kapatid ko, inipon ko yan sa YouTube. Tsaka sa pagtinda-tinda ko, inipon ko yan. Ayan, ganda ng bubong. Maayos na. Wow, that's nice, hi. Yan ang katas. Katas ng YouTube. At saka katas ng pagtitinda ko dito. Kumikitang pangkabuhayan sa New Zealand. Ayan na yung ano, yung kanina, yung para sabi ko sa inyo, parang dirty kitchen niya. Ang ganda, no? Good job, well done sa mga ano, mga workers. Ang ganda, ang galing nila, ang ganda ng pagkakagawa nila. Tsaka pulido, malinis, maayos. Ayan. Please subscribe kung nanonood kayo. Kaway-kaway. So, ayan na yung ano, yung sa bathroom. Ayan, ang ganda, oh. Yung sa bathroom.
Oh, you say thank you, Tita Rose. Our toilet ceiling is new.
Ayan, ayos na, oh, diba?
<laughs> Dali na.
Utang ko sa inyo yan, guys.
<laughs> Sige, makikita ka. Mamaya na lang.
Kaya ako nagkapera dahil sa inyo, dahil hindi niyo in-skip yung ads.
Okay.
Salamat na marami sa inyo, guys.
Dito lang sa taas, hindi kita papakita. Okay. The kitchen cabinet is also done. Wala na yung bulok niya dito. O, ayan. Hmm. Ayan. Madali na rin siya i-open close. Hmm.
Ito yung sa ano, bedroom ng pamangkin ko sa taas. Ayan. Pinalitan din yung ano, ceiling. Gandara! Wow! Bongga! Wow! Meron pa pailaw sa, meron pa pang pailaw. <laughs> Oh, di ba? Taray. Nakakatuwa, guys. Oh, di ba? Nakakatuwa. Nakatulong na, naka, kahit paano nakatulong ako. At uh, saka, doon napunta yung kinita ko, guys, dito sa YouTube at saka sa pagtitinda ko. Ayan.
Oh, ayan. At saka another tip, uh, basta happy lang kayo pag nag-vlog and be consistent at saka alagaan niyo rin yung mga subscribers. Ayan, lalo na yung mga basta mag-aalaga lang. At saka pasensya na kayo minsan kung late na rin ako makabisita sa inyo kasi ang dami! Dami-dami! Tapos, syempre, trabaho pa sa bahay, trabaho sa ano, sa may trabaho pa ako. Bagay, pare-pareho naman tayo, guys. Pero hindi naman ako nagrereklamo kung hindi naman ako napupuntahan kaagad, nabibisita kaagad. Okay lang yun. Uh, so, yun. Basta ha, maging happy lang tayo. Enjoy lang natin ang pag-YouTube. Parang Facebook link din yan eh. Kasi nung araw, pag nag-Facebook ako, mahilig ako talaga mag-live, live, live, live eh. And na-discover ko tong YouTube. Pwede pala. Tapos, may bonus na lang yung ano, yung sahod. Iba-iba kasi ang ano, ang, ang, ang sahod eh. Minsan, minsan, minsan sumasahod ako, uh, three months, after three months, minsan two months, minsan pag sinuwerte ka, one month lang, sasahod ka na. At saka iba-iba ang sahod pag sumasahod ka. Minsan kasi malaki ang bigay, may content na malaki ang sahod mo, may content naman na hindi, ang daming views pero ang konti ng sahod. Minsan naman ang konti ng views pero ang laki ng sahod. Minsan naman, uh, depende rin yan sa ano, sa, sa advertiser. Minsan malaki sila magbigay sa'yo. Minsan naman maliit lang magbigay sa'yo. Minsan naman ang haba-haba ng ano, ng, ng, ng commercial, ng ads, pero ang liit-liit lang ng bigay nila. Iba-iba eh. Hindi mo matatansya eh. Hindi, walang fix na ano, na sahod talaga. So, yun lang ang tips, guys. Basta have fun lang on vlogging. And thank you sa panonood palagi sa akin. And always stay on tayo. Bye everyone. Keep safe everyone.